Nagningning si Damian Lillard habang tinalo ng Bucks ang Heat sa isang exciting na NBA Cup matchup. Patuloy na nagsusulong ang Milwaukee Bucks noong Martes, at tinalo nila ang Miami Heat sa score na 106-103 sa isang exciting na NBA Cup matchup. Ito ang kanilang ikalimang sunod na panalo, isang malaking pagbabago mula sa kanilang mahirap na simula ng season na 4-9. Nahaharap sa isang malaking hamon ang Bucks sa larong ito dahil wala ang kanilang star player na si Giannis Antetokounmpo dahil sa isang pinsala sa tuhod. Ngunit, nagpakita ng husay si Damian Lillard at nagbigay ng isang napakagandang performance na nagdala ng tagumpay sa Milwaukee. Nagtapos si Lillard ng laro na may 37 points at 12 assists, na nagpapakita ng kanyang pambihirang kakayahan sa pag-score at paggawa ng mga play para sa kanyang mga kasamahan. Lalo pang kapansin-pansin ang impact ni Lillard sa first quarter, kung saan nagtala siya ng 25 points, kabilang ang 6 na 3-pointers, at nakatulong sa Bucks na makakuha ng isang malaking 22-point lead. Ang kanyang mainit na pag-score at dynamic na paglalaro ay nag-apoy sa offense ng Bucks, at nahihirapan ang Heat na mapantayan ang kanilang galaw. Sa kabila ng kanilang maagang kalamangan, nagpakita ng determinasyon ang Heat sa second half, at unti-unting binawasan ang kalamangan ng Bucks. Sa huli, naging isang malapit na laban ang laro, at napantayan ng Heat ang score sa huling ilang minuto. May pagkakataon ng Miami na makuha ang kalamangan sa huling ilang segundo, ngunit hindi pumasok ang tira ni Tyler Herro. Pagkatapos, nagpakita ng galing si Taurean Prince para sa Bucks, at nagtala ng dalawang malalaking free throws para makuha ng Milwaukee ang kalamangan ng 3 points. Ang huling tira ng Heat, isang long-range shot ni Terry Rozier, ay hindi pumasok, at napanalunan ng Bucks ang laro. Ang performance ni Lillard ay umani ng malawakang papuri mula sa mga fans sa social media, at marami ang nagsabi na para bang bumalik na siya sa kanyang mga panahong naglalaro para sa Portland Trail Blazers. Ang napakagandang performance ni Lillard, kasama ang kamakailang tagumpay ng Bucks, ay nagbigay ng pag-asa na maaari silang makipaglaban para sa championship ngayong season. Ang kakayahan ng Bucks na talunin ang isang matigas na kalaban kahit wala ang kanilang star player ay nagpapakita ng kanilang lakas at tibay. Ang pamumuno at kakayahan sa pag-score ni Lillard ay naging mahalaga sa pagbabalik loob ng Bucks, at ang kanyang performance laban sa Heat ay nagpatunay na siya ay isang mahalagang bahagi sa kanilang mga pangarap na makuha ang championship.